Mama Ogs, nilabas ang pag-uusap nila ni Paulo Avelino laban sa issue. Alam niya naman na close sila off-cam. May pahintulot din siguro ang paglabas ng impormasyon na ito. Nakakabahala na rin dahil syempre, ayaw din naman ng KimPau na may makakasalubong na artista na mayroong galit sa kanila. Ayon nga sa mga ibinahaging opinyon, may nakikita kasi ang ibang tao sa KimPau na sobrang nakakagaan. Para sa kanila ay nung hindi naman nakikita ng iba. Kaya ang ending, todo hit sila. Ang nakakadismas, dismaya pa, pati pala artista ay nangyayari din ang inggitan na ganyan. Sa bagay, tao lang din sila at hindi mapiplease tayo. Tayo lang din ang mag-a-adjust. Tapos yung mga haters, pinabalik pa yung mga naging ugali noon ni Paulo. Aminin man natin o hindi, lahat naman ng tao ay may ugali. Pero ang kagandahan doon ay may chance o pagkakataon magbago. Yung pagiging introvert niya, si Kim Chiu ang isa sa rason kung bakit mas nagiging open na siya sa ibang tao. Ay kasi ang hindi maintindihan ng iba. Kesyo, ginagamit lang daw si Kimi. Yung KimPau, true feelings nila yan. Hindi natin madidiktahan. Kaya huwag mag-isip na trabaho lang dahil totoo sila na nagmamahalan. Sila na talaga. Hindi lang natin napapansin.